So, paano po 'yon? Ah, through your cooperative ah, and through your members, sa mga miyembro ng cooperative, paano po kayo nagtulungan para ma- ma-achieve nyo itong ganitong ah, ah, serbisyo na makapagbenta pa kayo ng twenty-five pesos na kilo ng bigas?
Yes po. Ah, bali po, ah, tumanaw kami po ng utang na loob sa government, ah, provincial government po ng ah, Negros, ah, sa ka, ah, sa ating Governor ah, Eugenio Bong Lacson na nagbigay po ng tulong sa mga magsasaka po dito, ah, sa mga machineries na pinahiram, ah, pinamigay, at lalong-lalo na po sa mga job orders po ng mga farmers dito po sa Negros. So last August po, ah, napag-usapan po namin ng mga magsasaka kung paano po kami makatulong sa mga magsasaka, sa mga mamamayan po. So yun, nag-ambag-ambag po kami ng ah, palay na may pa gawing bigas. Kung sa ganun makabenta kami ng tag twenty-five pesos na na bigas sa merkado po. Tulong sa mga mamamayan nating mahirap.